Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ako. So, ayun nga mga tropa, ngayong araw nga attend nga tayo mga kakosa sa Players Catering Services na year-end party mga kakosa. Siyempre mga tropa, for today's video, yan ang outfit natin. Napakaangas. Tapos ayun nga mga tropa, bumiyahe nga lang ako dito mga kakosa, papunta sa Players Catering. Doon nga lang mga tropa sa shop gaganapin mga kakosa yung year-end party natin. Tapos ayun nga mga tropa, umuulan-ulan pa nga, dumating na nga ako dito mga kakosa. Tapos ayan nga pala mga tropa, si Boss John. Magpapaputok lang dito ng kwitis. Papakitaan ko nga pala kayo mga tropa ng before and after mga kakosa kasi kami nag-ayos niyan. Nga pala mga tropa, kung nagtataka kayo kung sino nag-ayos niyan mga kakosa, tumulong lang ako, magtayo lang ng tent. Napakaangas!
Brought to you by Players Catering Services. Napakaangas na service nyo.
Ewan ko mga tropa, ba't nawala yung maganda kong mga video pang montage mga kakosa, kaya okay na yan. Tapos yun mga tropa, nagkantahan nga lang sila dyan mga kakosa.
Because tonight will be the night that I will fall for you over again.
Oh, oh. Yung mga video nga namin mga tropa na nag-A, hindi pala naka-play mga kakosa nung binidyo eh. Malas mga tropa. Pero okay lang yan mga tropa, may mga ibang video pa naman tayo dito mga kakosa eh. At ayun nga mga tropa, syempre bago mag-umpisa mga kakosa yung program natin, magpapasalamat muna tayo sa Panginoon dyan mga kakosa. Tapos ayun, pagkayari nga natin magpasalamat mga kakosa, kakain na nga tayo dito. Tapos yan nga mga tropa, yung mga pagkain natin dito mga kakosa, sobrang sasarap. Baka luto ni tita yan.
Sige, dagdagan nyo, naka-record kayo.
For the first time, napag-anuhan din sila na scopan din.
Hindi wara naman yung scooper na rin. Magsando ko na nga lang dyan.
Mga salbahe.
Shoutout nga pala mga tropa sa pinakamaganda naming madam. Eh, napakaangas. Tas sa mga sobrang babait natin dyan ng mga scooper. Tas ayun nga mga tropa, yun yung mga kinuha natin mga kakosa kasi sawa na din ako mga tropa sa pagkain mga kakosa ng mga karne. Halos dire-diretso ko si duty mga tropa. Eh. Si tropa yung tamang ligpit mga kakosa, tamang dish out. Tapos ayun nga mga tropa, pagkayari nga namin kumain, magpapalaro nga lang dito mga kakosa si Bossing.
Ipapasok sa katawan, isap sa sako. Okay, tapos angat. Pabalik doon, ay, papasok sa kasama. Bawal tulungan yung kasama. Bawal tulungan.
Dito nga mga tropa sa unang palaro na to mga kakosa, nanalo nga tayo dito mga kakosa, kaso malas.
Wait lang, huwag kayong malungkot. Sandali lang. Sabi ni Ma'am Claire, sample pa lang po yan, ha?
Pabalik ha, pabalik. Luwag, luwag, para ano? O, tatlo, tatlo, dali. Ayan na sa dulo.
At ayun nga mga tropa, kami ngayon nanalo ulit dito mga kakosa, di lang nasama sa video. Isang laro pa nga lang mga tropa, pagod na pagod na ako dito mga kakosa. Eh.
Pare, mag-shoutout ka na pare.
Shoutout nga pala sa pamilya ko dyan sa akin, Nyugan.
Shoutout nga po pala kay Boss Fidel. Boss Fidel, shoutout sa'yo. Hey!
Hey!
Tapos sumunod nga mga tropa na naglaro dito mga kakosa, yung mga babae naman mga tropa.
Tatanggal ang puti eh, ikaw. Guys, ang buhok ay ikaw. Kinukulot mo yung buhok ko, ikaw. Kukulay ako, ikaw. Babalakubak ako, ikaw. Nag-straight ako ng buhok. Lahat ng kasalolaan!
Ah, dito naman sa kabila. Ah, ready? Oh, bago, bago. Go!
Tumatakbo ako, ikaw. Jogging ako, ikaw.
Speechless.
Nang-snatch ako, ikaw.
Ano masabi? Out na, out na. Okay, dito, go.
Pag ganun, pag ganun.
Paano, paano, paano?
Pag ganun, ano, kunwari nanlilimos lang.
Oo. Ayun o.
Balot, dali. Mga pre.
Magaling nga pala mag-picture, ano?
Sa palagay ko hindi na magbabarko to. Pwede pala Magpo-photographer na to, oo.
Pwede pala. Pare, sino pare?
Oh, gilasan nyo ha. Ito si Alpano to.
Konsi!
Shoutout sa Barangay Nyugan, shoutout sa nanay ko. Love you.
Sila tropa nga pala mga kakosa, nakakuha ng mga parapol dito. Tapos ayun mga tropa, may palaro nga ulit dito mga kakosa.
Kaya 200 oh!
Tapos ayun nga mga tropa, tayo ngayon nanalo dito mga kakosa ng 2A. Syempre mga tropa, sayang din kasi 200 eh. Apakaangas.
Nabuno to.
Trouble.
Tapos nagpalaro nga lang dito mga tropa din sa mga babae mga kakosa. Di ko alam yan, basta agawan yata mga tropa ng straw. Tapos shoutout nga pala mga tropa kay tita sa Cook ng Players mga kakosa.
Hey!
Tapos nagpalaro nga lang ulit dito mga kakosa sa Pampers naman yung mga di nanalo mga kakosa. Di na tayo sumali kasi panay-panalo na tayo mga tropa.
Uy!
Ayan na,
Uy! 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 Uy!
Tapos pagkayari mga tropa, nag-exchange gift nga lang sila dito mga kakosa. Kaso di tayo kasali dyan mga tropa. Di kasi ako nakabili mga tropa, nakatulog ako eh. Tapos muntik pa nga dito mga tropa, tumama yung kwitis na hinagis ni Daddy Bilog dyan mga kakosa. Yo, ayun siya yo.
Hey!
Pre, electric fan, kasama sa.
Pare, sabi na kasi niyo kamay nyo.
Pare.
Oh, ikaw ah.
Electric fan!
Oh.
Electric
Electric fan.
Electric fan, pare, electric fan.
<laughs> Electric fan.
Tapos eto mga tropa, electric fan daw, nabunot na siya mga kakosa, kaso unan.
Akin na yan, akin na yan.
Jay!
Yan, Jill yan!
Oy, Ginseng!
Tropa nga dito mga kakosa, yun nabunot oh. Kadami mga tropang pinarapol, tatlong electric pan, nas napakadaming mga rapol mga kakosa, kahit isa wala tayo nabunot mga tropa, malas.
Pauwi na yan!
Meron pa! Meron pa tayong isa.
Glory! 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 Glory!
By the way guys, thank you nga pala sa Players Catering Services and sa pagbibigay sa atin ng part-time mga kakosa. And more blessings to come pa this 2025. Ingat po palagi.
Masarap almusal ni Demak!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Kahit lugi.
Tapos ayun nga mga tropa, natapos na nga dito, after party na nga lang mga kakosa, nag-uwian na nga sila yung iba. Tayo-tayo na nga lang mga tropa, yung natira dito mga kakosa, yung mga laon.
Kapayapaan. Woo!
December 30 nga pala to mga tropa nangyari. Syempre salamat mga tropa sa panonood. Syempre bago yan.
Sumuka yung idol! Sumuka yung idol nyo!
Twinkle, twinkle.